Yo, good day mga idol. Katanungan ni Idol uh, Rachel Aguilon. So yung partner niya is two years na nag-aantay at wala pang update sa in-applyan papunta dito sa New Zealand at I E L T S passer na din daw ang kanyang partner. So ito panglahatan to mga idol. Uh, hindi lang para sa mga butchers, panglahatan to. Pero ang topic natin is for butchers. Pero damay na rin to yung mga ibang uh, workers dito, like yung mga skilled workers na nahihirapan makapasok dito sa New Zealand ngayon. Uh, start nung twenty twenty-three mga idol, uh, marami na bago dyan. Yung una, yung wages ng visa uh, rate. Dati is, ang wages niyan is twenty-seven dollars. Uh, three years visa na yon. So yung mga nabisaan noon na nasa ibang bansa, like nasa Pilipinas, nasa Qatar, nasa Saudi, ayun yung karaniwan na nagme-message sa akin na may visa na sila pero hindi pa rin sila nabibigyan ng ticket. Ang tanong, bakit? So ito yung sagot dun sa bakit na yun mga idol. Kasi yung mga company dito na na-applyan nila is nag-i-slow down. It means bumababa yung katay nila. So kahit na may visa sila, hindi sila napupunta, napapapunta dito, hindi sila nabibigyan ng ticket dahil nga, ayun nga ang problema, dahil kung dadalhin nila dito yung mga tao na nabisaan nila at wala naman wala rin naman na maibibigay na trabaho sa kanila, lalong mas mahirap sa kanila. Mas okay na rin yun na hindi ka pa nakapunta dito, at least may trabaho ka pa dyan sa bansa na uh, napunta mo. Dahil kung napunta ka dito na mas maaga, tapos nag-slow down at hindi kaya ni company na pasahurin ka, magagaya ka lang din sa uh, iba nating mga kababayan na na tambay dito sa New Zealand at nag-slow down sila at marami silang hindi nakakapagtrabaho dahil nga sa ganong pangyayari. So, hindi naman lahat ay ganon ang sitwasyon. Ang iba lang talaga is nag-i-slow down. Sunod, yung pangalawang reason, uh, yun nga, nagre-recession na dito sa New Zealand, kaya mas mahirap nang pumasok ulit dito sa New Zealand. Maraming wages ang nabago, naging twenty-nine dollars na yung uh, three years visa, and ayun, maraming nawalan trabaho dito sa New Zealand kahit hindi tayo uh, butchers, yung mga uh, skilled workers like carpenter, yung mga welders, yung mga skilled workers, yung ibang farmers na dairy farmers, uh, wala na, nawawalan din sila ng trabaho dahil nga nagre-recession sila. Ang uh, meaning, dahil ang recession is bumababa po yung ano, ang ekonomiya ng New Zealand, kaya nagkaganon. Dahil din po yun sa ano ah, uh, maraming pumasok dito sa New Zealand uh, pagkatapos ng twenty twenty-one uh, pandemic. Yun, kasi nagdagsa yung one-off uh, resident visa dito nun. Ang ibig sabihin naman nun mga idol, uh, lahat ng mga nandito nung one-off residents twenty twenty-one, so nadala na nila yung mga pamilya nila dito. Kasama na ako doon. Uh, kasama ako sa one-off residence visa. So kasama ko na rin pamilya ko. So ayun yung parang iniisip ko na dumagsa yung mga nandito, yung mga citizen or yung mga naninirahan dito ngayon sa New Zealand. Kaya marami na bago talaga, sobra. And yung mga nandito na rin na may mga visa na twenty-nine dollars, na partnership work visa, nahihirapan din silang humanap ng trabaho dahil sa kailangan nila ng accredited uh, company na kaya silang bayaran ng twenty-nine dollars per hour. Anong napakahirap mga idol. May mga kakilala tayo na meron silang visa na twenty-nine dollars, uh, partnership work visa, pero wala silang trabaho dahil wala silang mahanap na accredited na tatanggap sa kanila na babayaran sila ng twenty-nine dollars. Dahil ang wages po dito sa mga locals katulad namin ay nasa twenty-four per hour lang po kami. Mahirap talagang pumasok ngayon dito sa New Zealand. And yun nga pala sa mga nag-a-apply, uh, pakicheck nyo po sa P O E A kasi nagkalat po yung mga, uh, mga post ngayon dito sa social media ang ano po natin, ang mga nagpo-post na maraming applyan dito sa New Zealand. Uh, hindi ko po masisigurado yan dahil recession po dito at mahina po yung ekonomiya ngayon dito sa New Zealand. Kaya maraming walang trabaho dito sa New Zealand ngayon, marami na pauwi, maraming umuwi. At yun, kaya lalong humihirap po yung pagpasok dito sa New Zealand. So pakicheck na lang po sa P O E A para masigurado nyo na legit po yung mga ina-apply nyo papunta dito sa New Zealand. Yun lang po, maraming salamat mga idol.